Welcome sa Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan tuwing gabi para sa mga kwentong kababalaghan, hiwaga, at kilabot. Kung matapang ka at mahilig sa misteryo, like, share, at subscribe one. Subscribe na para mas dumami pa ang ating mga katambay sa dilim. Sa mga suki na, paki-like ang video para mas marami pang makarinig ng ating mga nakakakilabot na kwento. At sa mga bago pa lang, maligayang pagdating, sabay-sabay nating tuklasin ang mga lihim na ayaw ipaalam ng gabi. Patayin ang ilaw, isara ang bintana, dahil magsisimula na ang kwentong kababalaghan ngayong Gabtik Balang. Ang pagsuyo ng dilim sa liblib na baryo ng San Roque, may isang dalagang kilala sa ganda, si Alona. Maputi ang balat, makinis, at parang hindi pa nadadampian ng alikabok ng bukid. Ang mga matay parang kumikislap sa gabi, at ang kanyang malulusog na dibdib ay tila pilit ikinukubli ng kanyang bestidang manipis sa gitna ng sikat ng araw. Lahat ng binatay nababaliw sa kanya. Ngunit si Alona ay tahimik, misteryoso, at hindi basta-basta lumalapit sa kahit sino. Araw-araw, lumalakad siya mag-isa sa daan papuntang ilog para maglaba. At sa gubat na kanyang nilalakaran, may isang nilalang na lihim na nagmamasid. Unang kabanata, sa lilim ng mga puno, sa ilalim ng mga punong matatayog, isang nilalang na may katawang tao ngunit ulong kabayo ang nakasampa sa sanga, tahimik, hindi humihinga. Ang kanyang mga matay pula, nagliliyab sa libog at paghanga. Siya si Alab, isang tikbalang na hindi pa kailanman naakit sa kahit sinong babae, hanggang ngayon. Nakita niya si Alona habang inilulubog sa tubig ang mga damit. Ang katawan nito'y yumuyuko, umaalon sa bawat galaw. Napasinghap si Alab, ngunit sa halip na lumapit, tanging buntong hininga lang ang pinakawalan. Alona, aniya sa sarili, ang boses niya'y garalgal, halos kaluskos lang ng dahon. Ikalawang kabanata, ang panaginip. Nang gabing iyon, si Alona ay hindi makatulog. Paulit-ulit siyang nagigising, binabasa ng malamig na pawis ang kanyang katawan. Sa bawat pagdilat niya'y parang may nakatitig mula sa bintana, kahit sarado ang kurtina. Napanaginipan niya ang isang nilalang, may mahahabang binti, balat na parang kahoy, at ulo ng kabayo na nakayuko sa kanya. Alona, akin ka. Napabalikwas siya, tiningnan ang paligid. Wala, pero dama niya, may kung anong kakaibang presensya. Ikatlong kabanata, Ang pagpapakita. Kinabukasan, sa kanyang paglalakad, may narinig siyang yabag. Hindi ng tao, ng kabayo, ngunit paunti-unti, pabigat ng pabigat. Sa likod ng mga puno, may lumitaw, isang tikbalang. Matangkad, nakakatindig balahibo ang hitsura. Ngunit ang mga mata nito'y hindi lamang nakakatakot. Ito'y nagmamakaawa. Alona, minamahal kita. Hindi mo alam kung gaano kita tinitingnan, pinagmamasdan, pinangarap. Nanigas si Alona, halos hindi makahinga. Layuan mo ako, sigaw niya. Ngunit sa halip na umatras, lumuhod ang tikbalang, ang mga tuhod nito'y dumurog sa damo. Handa akong isuko ang anyo ko, basta ay mahalin mo. Ikaapat na kabanata. Ang pananabik at pananakot simula noon, gabi-gabi nang sinusundan si Alona. Hindi na siya pinapanaginipan lang. Tila nakikita na niya sa gilid ng mata, sa refleksyon ng salamin, sa tunog ng hangin. Minsan, habang naliligo siya sa ilog, may naramdaman siyang mga matang nakatitig. Paglingon niya, wala. Hanggang isang gabi, hinarang siya nito sa daan. Sabihin mong hindi mo rin ako naisip. Sabihin mong hindi mo ako inasam. Alam kong nararamdaman mo rin. Hayop ka, nanginginig si Alona. Isa kang nilalang ng dilim. Ngunit hindi siya makatakbo. Ang katawan niya ay tila sinasakal ng hangin, ang dibdib niyang malusog ay napapahinga ng mabilis sa takot, at sa ilalim ng liwanag ng buwan, naging tao ang tikbalang, makisig, hubad ang katawan, ngunit ang mga mata ay nananatiling mapula. Ikalimang kabanata. Ang desisyon. Kung hindi mo ako mamahalin, bulong ng tikbalang, wala nang ibang makakatingin sa'yo. Isang malakas na hangin ang dumaan, at sa paglingon ni Alona, ang kanyang anino'y nawala. Ang kanyang katawan ay nanlamig, unti-unting nawalan ng kulay. Anong ginawa mo sa akin? Ikaw ang pinili ko, Alona. Hindi na kita papayagang mawala. Lumipas ang panahon, nawala si Alona sa baryo. Ayon sa mga matatanda, sinundo raw siya ng nilalang sa gubat. At kung pupunta ka sa ilog sa hating gabi, may maririnig kang halakhakan ng babae at isang kaluskos ng kabayong tumatakbo sa ibabaw ng tubig. Huwag mong titigan ang mata ng nilalang. Huwag mong sundin ang boses sa dilim. Sapagkat sa San Roque, naninirahan pa rin si Alab at pinoprotektahan ang kanyang asawa. Dito na nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Maraming salamat sa pagtambay, katambay. Gusto mo bang magpa-shoutout? I-comment mo lang sa baba at asahan mong mababasa. Yan! May sarili ka bang kwentong kababalaghan? I-share mo na sa amin sa tambayancreepy at gmail dot com. Baka next episode, kwento mo na ang tampok. Hanggang sa muli, katambay. Abangan ang susunod na kwentong kababalaghan.